Dr. Edsel Salvaña, dali lang ha. Okay, hello, importante ito. Kasi baka ho, tatahi-tahimik lang ho ang iba dyan, ano po, at napakarami pinag-uusapan sa politika, ito pa lang si COVID-19, eh medyo gumagapang na. May balita po ngayon na meron daw pong bagong variant ng COVID-19 na na-detect sa Germany.
Mhm.
At sa pinakahuling report daw po mga kapatid, ha, ang sinasabi po 13% ng mga COVID cases ngayon sa Germany ay ito pong XEC variant na ito. Dr. Edsel Salvaña, good morning po, Doc.
Good morning, Manong Ted. Good morning, DJ Chacha. Good morning sa lahat na nakikinig at nanonood.
Opo, kami po'y obligado pong istorbohin kayo kasi sabi nga, abalang-abala tayo sa napakaraming usapin pampolitika at problema ng bayan. Baka po ito'y gumagapang na po at bukas makalawag, tayo gulatin ito. Ano ho ba itong XEC variant po ng COVID?
Yes, Manong Ted. So itong XEC variant, pag may X yan sa una, ibig sabihin recombinant po siya. Ibig sabihin, pinaghalo siyang dalawang lineage ng COVID-19. In this case, ano po, KS.1.1 at KP.3.3. Lahat po to ay Omicron. And meron pang isang subvariant ng Omicron na pangalan niya ay JN.1. Mga anak po ito ng JN.1. Ang feature po nito ay mukhang meron nga siya na naman itong mga maraming mutations na maaaring makapagpataas ng risk na paghawa. Ngunit yung sa mga bakuna naman, mukhang gumagana pa naman in terms of preventing severe disease.
So, Doktor, hindi po tayo dapat mabahala dito?
Well, ang COVID po kasi naman, continuous po yung ating community transmission sa kanya at continued po yung kanyang pag-mutate. So sa ngayon, wala naman tayong dapat ikabahala in terms of wala naman itong pinapakita na mas mataas na risk ng severe disease or mas mataas na risk ng tinatawag na immune escape. Ang importante is we continue to monitor this kasi alam naman natin ang COVID sa bilis ng pag-mutate niya, from time to time, nakaka-jackpot siya. May natatamaan siyang mutation na pwedeng magdulot ng kakaibang mga anyo sa kanya. Pero sa ngayon, of course, mukhang may survival benefit sa kanya tong mutations kasi ang bilis niyang nag-take over dyan sa Germany. So papanoorin po natin ito na mabuti kung kakalat ito outside, na may mga reports na rin na nasa United Kingdom ito pero hindi pa naman nakakarating sa Pilipinas or in other countries. Of course, that's dependent rin on how much we test and how much we do yung mga tinatawag na sequencing. It's possible na nandiyan na yan, hindi lang natin sinisequence. Pero sa ngayon, mukhang yung epicenter kung saan talaga siya nanggagaling ay dyan sa Western Europe at pinapanood po natin ito na mabuti.
Okay, so dito po ngayon sa Germany, ano po ang mga <clears throat> kakaibang karakteristik nito? Ano ho, para lang po sa simpleng pag-unawa natin, kumpara doon po sa mga unang variant na nakakahawa ng lubos at nakamamatay.
Well, sa tingin po natin, wala naman siyang kakaibang sintomas. In fact, ang initial reports, and again, hindi naman to masyado scientific dahil based on mga preliminary reports ito, mukhang mas mild pa nga actually yung kanyang mga sintomas. Mas mabilis nagne-negative yung kanilang antigen test at compared dun sa mga ibang variants, mukhang hindi kasing tagal yung mga sintomas. Although again, preliminary po ito. So wala naman tayong nakikitang alarming trend sa kanya na mas deadly siya or mas nakakahawa.
<clears throat>
But more importantly, kailangan lang talaga natin bantayan to make sure na ganun rin yung mangyayari sa kanya like all the other variants na hindi naman masyado nagiging public health risk.
Opo, symptoms pareho lang po ng pangkaraniwan nga no, na sa ating pong advice sa COVID. Pareho pa rin po ang symptoms nito.
Yes po, parang ubo, sipon, parang trangkaso, yung iba nawawala ng panlasa.
Kung hindi ka po bakunado, ano po ang maaaring mangyari kung ito po ang variant ang tumama sa iyo?
Well, yung mangyayari po talaga, eh, kung isipin natin yung kinauna nung COVID na wala pa naman tayong bakuna, meron po talagang mas mataas na risk ng severe disease na pwedeng ikamatay kung hindi po bakunado ang isang tao.
Opo, eh ang ating pong bakuna eh higit na pong isang taon, ano ho, hindi ko nga alam kung nasaan na yung aking vaccine card eh, <laughs> di ba? Yan ho bang ating pong bakuna eh ano, effective pa rin ngayon?
Yes, Manong Ted, effective siya in terms of preventing against severe disease. Yung bakuna po natin, dahil sa dami ng mutations, hindi na siya ganun ka-epektibo in terms of preventing acquisition of disease, yung pagkahawa. Pero yung sa pag-severe disease, mukhang okay pa naman. Wala naman tayo nakikitang increase in number of deaths dito sa mga taong bakunado. Bagamat maglalabas ang US ng yung tinatawag na updated or reformulated monovalent vaccine that is based on JN1 na yung parang nanay or tatay or grandfather, grandmother nitong XEC, ilalabas na po siya sa Estados Unidos. At this is expected to increase the level of protection from infection. Bagamat wala pa tayo niyan dito, pero ang balita ko is there have been some movements sa FDA na i-approve na itong mga updated vaccines. Pero tingnan po natin kung makakuha tayo ng supply kasi alam naman natin in demand yung mga yan.
Opo, sa ngayon po ba gaano kaya, kung meron ho kayong impormasyon, karami ang COVID cases at anong variant po ito?
Well, sa ngayon po kasi hindi rin natin masyado nakikita yung pag-release. Dati kasi 'di ba halos every week naglalabas po talaga ng mga kung ano yung variant. Sa ngayon po ang alam ko lang is wala pa tayong nadidetect na XEC dito. Yung nakikita natin yung mga luma pa rin, yung mga KP1, KP2, KP3.
May JN1 rin dyan. Pero right now, alam ko they are monitoring, Department of Health is making sure na alam natin kung <clears throat> papasok itong XEC sa ating bansa.
Opo, pero ngayon ho ba meron kayong pasyente ng COVID na may COVID ngayon?
Sa ngayon po, wala akong naka-admit na patient. Siguro mga around, tagal na, mga 3 weeks ago, <laughs> meron po ako, pero pinauwi ko rin after a while. And it was because, not because of COVID. Meron siyang ibang condition, tapos nung tinest namin, nag-positive siya. So yun yung tinatawag natin na incidental COVID. Bakunado naman siya, may dalawang boosters. So mild yung COVID niya and na-release rin naman po namin from the hospital.
Okay siya, may tanong ka ba?
Yes po. Dr. Edsel, there's no need for mandatory use of face mask at hindi pa rin naman dapat na maghigpit ano, dito sa ating border sa mga papasok galing po ng Germany. Dahil sabi nyo nga po kanina, ito namang bagong COVID variant ay hindi mas nakahahawa at hindi rin mas nakamamatay.
Yes, at this time, there's no need for mandatory mask mandate kasi mataas na rin ang antas natin ng pagbabakuna. Bagamat matagal na ngayon, it continues to protect against severe disease. Pero, of course, we say na dun sa mga elderly, dun sa mga immunocompromised na kahit yun nga, magkakasakit, mas mataas pa rin yung risk nila of severe disease.
Uh-huh.
It's not a bad idea to use your mask. Or ikaw mismo, syempre, pag kahit mild disease naman, na absent pa rin from work or nakakahawa pa rin ng ibang tao, pag nasa crowded situations tayo, pag yun nga, merong <laughs> maraming umuubo sa kapaligiran.
Oo.
Actually, kahapon nasa eroplano ako eh, tapos umubo yung tao sa harap ko, tapos sa kaliwa ko, tapos sa kanan ko, naglabas na ako ng mask na nasa bag ko. So, lagi ako may dalang mask. So, that's probably a good idea. Dahil hindi lang naman COVID rin yung nagko-cause nitong COVID ng mga symptoms ng cough and cold, hindi lang rin naman XEC. In general, ayaw natin magkasakit dahil syempre ma-out of work tayo, tapos aside from that, pwede tayo makahawa ng ibang tao, lalo na yung vulnerable population. So I think hindi naman kailangan ng mask mandate, pero maging practical tayo in terms of decreasing our risk. Magbaon po tayo ng mask at yun nga, kung maraming umuubo, <laughs> mag-mask na po tayo, or kung tayo mismo ay inuubo, kung hindi man mag-test, at least mag-wear ng mask para hindi na po makalat itong mga ganitong sakit.
Okay, sige po. So, Doc Edsel, kung sakasakali meron kayong bagong impormasyon, tawagan niyo lang po kami para ho namin kayo makapanayam muli at makapagbigay po ng tamang impormasyon tungkol po sa napaka-importanteng isyong ito.
Anytime po, Manong Ted. Stay safe.
Mabuhay po kayo. Thank you. Ang ating po namang consultant ha, sa usapin po ng pangkalusugan, si Dr. Edsel Salvaña.
TedFailonAndDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.